Time check guys. mag alas 9 na ng gabi. Bakit? Nagising ka. Ganyan siya guys. Pag nagigising siya. 1.30 ng umaga. Ganyan. Tignan niyo siya. Gusto niya talagang tumayo. Pero hindi na niya kaya. Natutungma na siya. Just cake. Just cake. Alika na dito. Dito kay mama. Dito. Ada tuh teman esiangan, ya, mainan anakku. Oh. Just cake, alikanah, <coughs> alikanah, alikanah di to, alikanah. Di to aku, di to aku, oh. itu si mama oh. Mau nah, ngadapnya aku. Just cake, di to si mama oh. Mama, kamu oh, ada apa? This cake itu si mama oh Mama Ini si mama sama putih guys. Ganya, oh Kayak mama baksat lah sia. This cake kadang. Susu zebra robot. Robot daya bersia. Bakit anjan kan au mihilang si mama? Ha. alikapatakan natin yung mata mo. si Papa, nagbabayad na siya. Hi guys! Andito kami ngayon sa ano, DIY. So, papunta kami kay Lumang. Kasi, sunod-sunod yung puyat ko. 3 nights yata. Yun. walang pahinga. kuyat na puyat ako. Uh, iniwan namin si ano, si... Cheesecake. Kaya nagmamadali kami ni Papsi. So, after di, nito, pupunta kami ng ano, ng hospital. Papacheck up uli ako. Kasi pag naglakad ako, guys, nanginginig ako. Titignan din kung tumaas yung ano, yung potassium ko. So, ayun. kung hindi pa siya tumaas, uh, magpapa-inject uli ako. Hindi ko na binlog kanina si Cheesecake kasi abang awa talaga ako, guys. Ayoko naman na ano, na sirain yung araw ninyo parang hindi na kayo nai-entertain pero kasi siguro nadidepress ako tapos kagabi hindi makakain si cheddar kaya nag-overacting na naman kami ni papsi, ako talaga overacting na naman ako may, may iyak na naman ako kagabi ang hirap kasi guys hindi ko so katakalain ganito pala kapag meron kang alaga, pag nagkakasakit tapos pag alam mong delikado yung buhay niya ganito pala kahirap so ayun Ay, iniwan namin si ano si sila iniwan namin sila yung dalawa nasa lanay pero sabi ni Cheng kagabi sa akin kinausap niya ako sabi niya hindi pala niya sinabi sa amin na namatay yung isa niyang tuta so pagka matay ng isa niyang tuta bumili ka agad siya ng isa para yung lungkot niya mabawasan kaya sabi niya sa akin mama hindi natin kontrolado yung buhay nila ganun talaga tanggapin mo sabi niya sa akin kaya ayun medyo lumakas yung loob ko ngayon guys tsaka mas siguro mas maganda kung hindi na mahirapan kaya sabi ni Cheng nakakaawa naman Pag, yun nga eh dun ako awang awa kasi kay Cheesecake kasi pag yung nahihirapan siya, parang ako din yung, ano, hindi rin ako, hindi ako makatulog. Tapos lagi ko siyang tinicheck. Kaninang umaga, na aksidente pa, tinanggal ko yung diaper niya. Kasi akala ko gusto niyang pumupo. Tapos, nilapag ko siya saglit na nalig, ang ano na CR lang ako. Pagbalik ko na ihina siya kaya nagpalitan naman ako ng bedsheet kanina. Pero ngayon nilagay ko siya doon sa sahig sa baba. Pero meron naman siyang ano, meron naman siyang makapal na ano na kumot yung nilagay ko sa kanya, yung higaan nila. Kaya hindi siya malalamigan doon kasi baka mamaya pag iniwan ko doon sa kama, bumaba. Kasi kahapon, bumaba siya doon sa kama nauna yung ano, yung mukha niya. Kawawa naman. Eh, hirap na nga siyang tumayo. Pinipilit pa rin niyang tumayo. Lumalaban talaga si Cheesecake. Ano pang? Kaya lang kagabi saka ngayon, din na siya nakakain. Ngayon, nilalakasan ko na lang yung loob ko. Tawang aba kasi ako ni eh. Sa hapon, maraming tinda dito na pagkain. Magpipiesta nga pala sila dito ngayong February. Kaya ganyan, ang dami na nila nagtitinda Uy Pagkakan magsasara na dito Kadarating lang namin Tingnan niya siya oh Gustong gusto niya ng chicken Ah oh, ah oh, ah oh, Chicken Allah oh, katakaw Very good yan ah Maganda na yan ah Hmm Nagutom po ako, Mama. <laughs> Nagutom po ako, Mama. Thank you, Ate Cheng. <laughs> Wala ang takaw. O, okay? Clark, mo. Ang takaw niya, oh. uh, Ay, ay. <laughs> ito pa, ito pa, ito pa po. Mm. Wala, nguyain mo naman, ah. Uh. Mm -mm. nakulunok agad ha bebe lunok agad bebe mm -hmm. ay naulog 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 tutu, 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 tu tu, -tu, -tu, -tu. Mm -hmm. good job may naulog may naulog mama tutu, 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 <laughs> ito ito upo. Chicken po yan. Teka lang, ha? Maghihimay pa tayo. Bibi, gusto mo pa? Uy, naghihintay pa yata, oh, Dami mo na nakain, ah. <laughs> Gustong gusto talaga niyang mabuhay. Lumalaban talaga yan. Mm. Naneng! Oh, kakain ka pa? <laughs> talaga naman. Uy, si Arian! Saan ka pupunta? Iinom ka? Talaga maglalakad siya, guys. Mm -mm. Ayun yung inamin mo, oh. Dun, oh. Ayan. Mm. Sige, inom ka ba? Nalapit ko sa'yo. Ay! Diyos ko po, tatay ko. Ba? Teka, anak. Mm, Diyos ko. Ayan na naman si Ate Cheng. Alam, dami. Hala, thank you po. Ang dami. Oh my God. Napakadami. Andoks. La dami. Grabe. sa deliver si Ate Cheng feeling ko lumakas ako bigla. Oops! No pwede. Ha? Para namang, ano, wow, si Cheng naman. <laughs> dami pagkain. My gosh. Alam dami. My favorite. chicken joy and Dogs, lichong baka <laughs> omg sarap oh my. grabe ito ati cheng maraming maraming salamat anak sa so, ting may sakit na lang ako laging ganyan, tambak yung pagkain na pressure tuloy akong kumain Dok, kasi ako makakain, guys. Sabi ko kay Papa kanina, magluto na yung spaghetti. Ito na, hindi na siya magluluto. Buti hindi niya niluto kaagad agad. <laughs> yung burger, kumain na kami kaagad ni Papa. Isang <laughs> bakit ito? Oh my gosh. Ay, sarap naman ng may anak na ganito. Apple. puji Itong gusto ko malalaki. Tapos yung saging. Orange. Litsong baka. Litsong manok. Ano pang hahanapin ko? Ay. Papalakas na lang. Thank you, anak. Chichi -chichi. Tinay niya yung pagkain ko. <laughs> ay, sarap naman. Talagang di siya mapakali. Gusto niya dito talaga sa tabi ko. Kaya isang latag nilagay ko na naman dyan. Yung isa nandun para katabi lang niya yung inamin sa kayong ihian pero talaga dito ang gusto niya lakad siya ng lakad Mukunta dito yan tulog after ko mag edit guys ako naman ang matutulog ito yung ini edit ko ngayon para sana everyday meron kaming vlog nakapag edit na ako guys ayan na meron na mapapanood ulit at kain tayo ng ano ng prutas na padala ni Ate Cheng orange sa apple. Matamis ito. Natikman ko na kanina eh. Nakadalawang orange na ako kanina. Bago matulog yung aking bebe. Ayun. Pinalitan ko ng diaper. Nakatulog uli. Tinan naman. Oh. Gusto niya talaga dyan. Nilagay ko siya doon kanina. Ayaw niya. Talaga nagpupumilit siya dito. Kaya dito ko na lang nilagay. Kawawa naman siya. Sorry guys, nalimutan naming mag-vlog, kumain siya ng ano. ayan oh, yung hita ng manok. Dami niyang nakain. Ano, sinubuan ko siya. Eh. Gusto talaga niya. <laughs> ano, sarap. Sarap yung kinain manak, Oh, sarap 'yon yung kina- uuuh naengenig na yung ulo niya. Ay, ano oh. Lakas lang ng loob, guys. Lakas lang lang ng loob talaga, guys basta ako ngayon, maasa ako na gagaling siya kasi kumakain naman siya. Tapos binawasan ko na rin yung stress ko sa sarili ko. Think positive na lang. Ano't ano man ang mangyari. Alam naman ni Chisi na mahal na mahal namin siya. Ano? Tatayo ka na naman? Gusto mo umihi? Ha? Ganyan siya Oh. Wala na siyang lakas. Hindi na siya makatayo ng matagal. Oh. Alika na, alika na. Alika dito. Alika pa-iihiin ko lang sa clip, guys. Warning, guys. Ah, another kuyat na naman po kagabi. Pero okay lang. Ito na yung baby ko ngayon, si Cheesecake. Ang oh, mahina siya. Cheesecake. Hindi siya nakakain kahapon. Ng tanghali nakakain siya kagabi hindi. Hindi niya ganoong gustong kumain. Hmm. Si Cheddar nagsusuka siya. Susuka tapos nagpupo. Medyo malambot yung pupo niya. Um, wala eh hirap talaga guys masyado kami epektaba ni Paps eh. hmm. okay lang, lang okay lang hindi, mm hindi -mm. okay ka lang magpili hmm. si Sky yun saka si Bella sana silang dalawa hindi sila mahawa Ah. so far ano naman sila masisigla sila kasi complete vaccine na sila eh ito kasi po magpa 5 months ah 5 months na nila kaya hindi pa kompleto yung vaccine nila wawa wow. mm -hmm. pero pinainom ko pa rin siya ng gamot kagabi laban lang hanggang sa kaya pag hindi na anak pahinga ka na para hindi ka nakikita ni mama nahirapan hmm? mas mahirap yung ganito matagal kang naghihirap hindi kita kita nahirapan anak hmm? Love you, Cheesecake. Love na love ka ni Mama. Anyway, guys, si Papsi, nandun siya sa, ano, nandun siya sa kusina. Magbe-breakfast lang kami. Tapos sabi ko sa kanya, kasi napuyat siya kay, ano, kay Cheddar kagabi. After namin nang mag-breakfast, sabi ko sa kanya, matulog din para hindi naman siya magkasakit. <sighs> Sorry, guys, ha. Masyadong mabigat yung, ano, itong linggo na ito na vlog namin ni Papsi. <sighs> Saan bababalik din tayo sa normal. Kagabi yung ano, kinain namin yung spaghetti na padala ni Ate Cheng. Sa Chicken Joy. <coughs> Mabubusan na kami ng tissue dito sa ano, sa taas. Malakas kami sa tissue ngayon. Lalo na si Cheataro. Ay. Madilim ang CR. Ay, ito pala yung binili namin kahapon kasi wala akong ganang kumain. Puro matamis. Pero hindi ko naman kakainin yan ang minsanan guys. Pag talaga lang wala akong gustong kainin, makain lang ako pa isa, dalawa lang. Tapos bumili kami ng, ano, ng maliit na diaper para kay Cheddar kasi sobrang laki yung medium sa kanya ito small yung binili ko kahapon yung kanyang gamot multivitamins uh, pinapainom din namin yung mga batuta lahat sila pinapainom namin yung sibuyas na hiniwa ayan na sinabi sa atin ni Ate Beth na uh, hiwa si Popsi ng sibuyas sa simula mabaho siya pero pag tumatagal nawawala na rin yung amoy sabi niya madala ma, ano, nakakapag-absorb daw ito ng virus kaya naglagay kami dito tapos isa doon sa may pintuan ayun tapos doon din sa sala naglagay kami dalawa sa lanay ewan kong naglagay na si Papsi pa maglagay ka dyan ng ano ha maglagay ka ng sibuyas dyan sa lanay ah para dyan sa dalawa na no? ayun pinalitan niya yung tubig nila kasi inom nang inom yung dalawang batuta eh. Yan, taba-taba ni Bella oh. Bella, ganda. Hindi namin sila ganong hinahawakan guys para ano, hindi kami makapagbigay sa kanila ng virus. Tapos bago lumabas doon si Pops, eh, nag alcohol ng buong katawan niya. Nagda-try na nga yung mga skin namin, yung dalawa. Ano pa yun nandito sa supot mahal? Mahal. Hmm? mga binili kahapon sinusubukan ko talaga ang lahat nagbabarley na sila si cheesecake at saka kahapon si cheddar nagbarley na rin baka sakaling lumakas hindi natin alam guys hello tabatukoy hello mami kakay wag na na wag na wag na hindi ko muna kayo hawakan ha tignan natin yung ano dito laman ng kang laman nitong ano. Hi, kakay! Hindi mai sinap-sinap ka pa to eh. Ay, napamili ay Ayoko yung tomato paste para napapaitan ako tomato sauce gusto ko kaya binili ka Ay! Ay! ayan yung laman pala ng supot bumagsak ito oh buti na lang hindi siya na basag kala ko nadurog na ito yung binili namin kahapon ito yung parang may oatmeal pa dito guys tignan ninyo jaran <laughs> halos walang laman yung wrap namin gumawa ako ng ano maraming Yelo. Kaya oh, yeah, itong lume na ito. Ayan, oh. Saan so, galing yan. Punasan natin. Tapos sinugasan ko, ko din itong, ano, puro putik. Yung kamote. Ay, malagkit. Ah. Baka yung litsong manok tumulo. Kasi yung, hindi kami na malengke ng ano kahapon. Ito yung, ano, oh, yung, yung crabs. Tapos ito yung litsong baka pinadala ni Ate Cheng yung lechong ay yung rep namin punong puno dahil dun sa padala ni Ate Ayun. hindi po pwede dito ay nako dito na lang nilagay ni Papa to mga tapos yung binili namin ng mga juice ayan, siningit-singit ko na yung gatas andun sa likod pero pa ispagheti mamaya merienda siguro namin. Ito dapat doon sa ano yung sa taas. Litsong manok Pwede siguro. Nagay ko. Pinapabawasan ko ito kay Papa. Pakain doon sa mga chikiting. Yung ano niya. Yung breast. Ito ko ito ilagay. Ayan para hindi masira. Plus, maraming yellow. Mmm, <laughs> sakto. Tumataba yung kakay ko. <laughs> hindi ko muna sila hawakan. Ayun si Bella. Siyempre, malungkot sila. Wala yung dalawa nilang kalaro. Ito yung binili namin kahapon. Ay, naikabit na yata ni Papsi. wala na nga. Naikabit na niya. Yung sa... Ano namin? Ay, ito pala yung mga baso. Ito yung sinasabi ko sa kanya, kagaya niyan, o oh, nandyan pa sa lamesa, mga ilang araw na, kahapon, nung oh, isang araw yung iba. Yung pagkain ng aso, nandito sa lamesa, kasama ng mga, ano, pagkain ng tao. Yun ang lagi kong sinasabi kay Papsi, hiwalay lagi, hiwalay. Ito yung mga disposable glass. Ano pa namin to nabili yata? Pahapon ba nung isang araw? Ito ko muna ilagay. Kasi pag marami kami yung bisita, kailangan namin yan. Glass and cup yan, guys. Pang kape, pang tubig, at saka yung uh, garbage bag. Hmm. Longkot nila, oh. Hi, love, love ko! Haba na ng hair mo, ah. <laughs> hmm? gusto, gusto ko na maakap to dalawa na to eh mamaya na lang pagkaligo ko si papa andito siya nagpapagupit yan ang kanyang manggugupit kahapon yung ano schedule niya ng ano ng gupit asan na si cheddar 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 cheddar, cheddar. So, itong aso na ito. May siksik ito sa ano eh. Sulok-sulok. Cheddar! ah, oh, nawawala. Cheddar! Saan ka? Cheddar! Hello. Sa ilalim. Wala, wala. Wala tong aso na to. Cheddar! Wala, wala. Wala. Huwag mo na iwan mo dito sa loob. Hmm? Cheddar! Wala. Cheddar! Oh, Ang aso na ito. Cheddar! Wala. shower na ako guys. Nagshower muna ako. Ano ba yung kukunin ko dito? <laughs> Nalimutan ko tuloy. Ano ba kukunin ko? Mamaya magte-take to tayo. Ang <laughs> ah, wala akong kukunin ito. Maglalagay pala ako doon. Ay nako. Magiging natin dito. Inayos na ni Popsy yung ano, yung bidet. Okay na. Bumili na lang kami ng isang set. Kasi yung nilagay niya doon, galing pa yun ng Dubai. Seven years ago pa namin nabili yun. Ayan. Medyo nag-ano, yung rubber kasi yun, yung hose niya. Rubber siya, medyo, alam mo yon yung parang nasisira na siya. Ayun. Ito uli guys, gumawa uli ako ng barley. Papainom natin sa ating bebe. Kay cheesecake. Si cheddar, umiinom na rin siya ng barley. Nagsimula siya nung isang araw. Ayan. Siyempre, hindi natin sila susukuan hanggang umihinga sila lahat ng ano nang pwedeng uh, makasurvive sila gagawin natin so, uh, ano siguro ito mga tatlong painom ko sa kanya isang ano ito guys isang kapsul na ganito yan. Yeah. my love late kaya ta nagising ha ha inom ka ng gamot And si Cheddar, si Papa ang bahala sa kanya. Nandito yung kanyang mga gamot. Ano? Oh, Bebe, gagaling ikaw, ha? Ito yung mga sibuyas namin, oh. In every corner, merong sibuyas. Pichi, pichi. Kain tayo, guys. masyadong... Ito namang si Ante Mutera. Ante! Malungkot talaga sila, guys. Ante! Ano? Oh, Gusto mo na kumain? Chicken din ang ulam mo? Ha? Gusto mo?